Yeah, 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 mga coolbicks. Dito tayo sa baba. Nasa ilalim tayo ng tulay. Ah, pupunta tayo doon. Titingin tayo kung may octopus. Titingin tayo kung may octopus mga coolbicks. Pupunta tayo dito. Manghahunting tayo ng octopus. Manghahunting tayo ng octopus mga coolbicks. Napakalinaw ng ano, ng tubig. Ayan ang kasama natin. Diyan. Ayan. Ang daming ano, ang daming mga nakasabit. Ang daming mga nakasabit. Ayan. Parang may octopus na to dito. Alimango. Ang laking alimango. Ang laking alimango. Alimango ba? Alimango.
Saan?
You know, ilalim. Ganyanin mo. You know, laki oh. Ang laki.
Nandiyan sa butas?
Oh, nandiyan sa butas.
Oh, hindi ako marunong yan eh.
Nakita mo?
Wala.
Nandyan, ang laki.
Wala na, wala.
Mahukay sana yan, oh.
Ah, nandun nga.
Nakita mo?
No, kumapit dun.
Tira. Natin. Ang laki. Nandiyan.
Nandiyan sa butas?
Oh. Hmm.
Pampalibog ito eh, pampalibog.
Wag, wag. Damay mo lang yan eh.
Di ba ka may butas? Nakuha mo?
Ang laki. Nandiyan.
Galing mo, no?
Andito.
Kuha? Hindi na agad.
Nakikita ko yung mata niya eh. Galing ka rin pala manghuli ng ano no.
Yan na.
Makuha ba? Hindi.
Kuha. Yan o. <laughs> Oh.
Ayos. Kung nakakatikim din ng pagkita dito.
Oh.
Laki, ayos na.
<laughs> Parang mababasa yung bag ko. Oh.
Patay mo na. Kagatin mo yung mata niya, di ba? Alam mo naman ano.
Ito na.
Ako, ako, saglit.
Ah. Ah. <laughs> Grabe ang <laughs> kapit. <laughs> Oh. Mahina postiso ang ngipin ko eh.
Oo nga na.
<laughs> Yan oh. Oh, patay na.
Ito, na tayo. Marami nga pala.
Oh. <laughs>
Nasaan yung salapin natin?
Ito.
Oh, ayos to ah.
Panibagong adventure. <laughs> Oh.
Oh, hindi ko pa naranasan kaya. Totoo pala yun. Okay.
Yan na, nakaisa na tayo mga coolbicks.
Ha?
Dapat ano, wag mong labuin.
Hindi tama yung pinuntahan niya. Sayang yun ah. Alam na.
Wala.
Nakadalawang kita ka na, dalawang huli, dalawang huli sa dalawang hanap ko.
Oh, Ito, meron. Meron, meron dito.
Pasok na naman pala tayo bukas ano?
Ito. Ah.
Meron?
Oh. Naputol.
Huli mo?
Naputol.
Ano mo pagkuha? Dukutin mo kaagad siya?
Oh.
Dapat pa ganyan pala tayo. Para hindi siya maano, lumabo.
Oh. Yan na. Kuha na.
Nahuli mo?
Hmm.
Wala, hindi ako makahuli. Nadukot mo siya?
Hmm.